Inanunsyo ng Wowowin host na si Willie Revillame ang partnership sa pagitan ng MQuest Ventures at ng Goodwill Productions nitong Biyernes ng hapon, ikadalawamput anim ng Abril taong dalawang libo't dalawamput apat. Ang pagpirma ng kontrata ng magkabilang panig ang kumpirmasyong muling mapapanood sa T V five ang Wowowin. Ang MQuest Ventures ay kinatawan nina T V five President at C E O Guido Zaballero at MediaQuest and Cignal T V President and C E O Jane Basas. Si Willie naman ang C E O ng Goodwill Productions. Ipinahayag ni Willie ang kagalakan sa kanyang muling pagbabalik sa T V five, na tahanan ng mga dating programa niya mula twenty ten hanggang twenty thirteen, Willing Willie, Wil Time Big Time, at Wowo Willie. Hindi nakalimutan ni Willie na magbigay pugay at magpasalamat sa G M A seven nang magpirmahan sila ng kontrata ng executives ng T V five at MQuest Ventures. Willie Revillame with the executives of MediaQuest, Cignal T V, and T V five. Ang G M A seven ang naging tahanan ni Willie at ng Wowowin mula twenty fifteen hanggang twenty twenty-two. Pahayag niya, gusto ko rin magpasalamat sa G M A seven. Kasi ho noong umalis ako sa G M A seven, nagpunta ako sa ibang channel, may kontrata naman ako sa G M A seven, hindi naman ako inalis dun, hinintay ang desisyon ko. Kaya lang ho, syempre may mga desisyon ako sa buhay ko na may utang na loob ka na gagawin mo. Pagpapatuloy niya, alam ninyo ho, hindi nila, G M A seven, ipinagkait sa akin. Hindi nila ipinagdamot sa akin yung twenty-four million subscribers ng Facebook at YouTube. Kaya sa puso ko, naging kapuso naman ako. Maraming salamat sa G M A seven, kay Miss Annette Gozon Valdez. Magkakasama naman tayo sa industriya, kay Attorney Felipe Gozon. Yung twenty-four million hanggang ngayon po, nasa akin. Ngayon, nandito na po sa T V five, sa Kapatid Network. So maraming salamat sa lahat ng subscribers, almost seventeen million na yan sa Facebook. Almost eight million na yan sa YouTube. Dadagdagan pa natin yan dahil syempre, kasama na natin ang Cignal.
Kasama natin ang T V five, ang Media Quest, ang lahat ng ito. Dadagdagan pa natin yan dahil syempre, kasama na natin ang Cignal, kasama natin ang T V five, ang Media Quest, ang lahat ng ito. Nangako si Willie na ipagpapatuloy niya ang pagbibigay ng saya at pag-asa sa lahat ng mga Pilipino sa buong mundo. Again, this is only just the beginning, simula pa lamang ito. More than a year. Wala ako sa telebisyon. Maikwento ko lang, noong twenty ten hanggang twenty thirteen, may show ako dito, sa T V five, and then, two years akong napahinga. From two thousand fifteen to twenty twenty-two, nasa G M A seven ako. Now after more than one year, heto ho nagbabalik ako. No bitterness, no hatred in my heart. Marami nang nasabi na kung ano-ano pero sa akin ho, wala. Natural yun, kasama sa buhay yan. Basta pagdating ko dito, hindi ho para sa akin. Para sa mga kababayan natin na naghahanap ng saya, ligaya at pag-asa. Magiging parte po ako niyan dito sa T V five. Again, hindi kami ang bida rito kundi kayo. Malalaman sa mga susunod na araw ang petsa ng pagsisimula ng Wowowin sa T V five at ang magiging studio ng top rating game at public service show ni Willie. Na inspiradong inspirado at maraming plano para sa nalalapit na pagbabalik niya sa telebisyon. Huwag kalimutan mag-like, comment, at subscribe sa channel na ito for more showbiz updates.